Check natin. Sira?
Hindi, wala.
Ha? Ay, buti na lang traffic. Huh? Para di masira yung cake na dala ko. Dahil pag uh, di matraffic, mabilis takbo. Nasira talaga tong cake dala ko. Suspended na naman tayo nito. Huh? Sana wag masira. Sana ganito lang traffic hanggang doon sa Makati. Sa may Pembo. Oh, traffic oh. Traffic dito sa EDSA, sa may Ortigas. Ayan. Ayan, ganito dapat dandahan ang takbo. Ayun, traffic pa rin dito sa may Ortigas Avenue. Malapit dito sa may Medical City. Uh, ayos. Hindi masisira yung cake na dala natin. Ewan ko lang doon sa C five. Baka yun, delikado tayo doon. Kasi daming lubak-lubak doon. Pero dandahan pa rin tayo. Para sigurado. Baka mamaya masuspension na naman tayo nito. Pastila na. Ayan, yeah, traffic lang. Ayos lang yan. Ganito lang takbo hanggang doon sa may drop-off location para hindi masira yung cake na dala natin. Ayun, malapit na po tayo sa drop-off mga amigo, no? So, dandahan lang talaga tayo sa pagpatakbo para hindi masira yung ano. Ayan, kakanan na tayo dito para hindi masira yung cake. Pero nag-usap, tinawagan ko naman si sir kanina yung uh, nag-book na baka masira. Eh sabi niya okay lang naman daw. Eh papaka-cancel ko nga sana eh kasi baka masira. Baka masuspensyon na naman tayo kung mag-report siya. Eh sabi niya di naman daw siya mag-report, kaya nag-usap na kami. So sana din uh, hindi naman din sana nasira. Ay nako. Tawagan natin. Morning Glory Corner Dama Dinucci nine three six four. Tawagan natin.
Hello po.
Hello, sir.
Hello, sir. Dito na po ako, sir. Sa may bandang Puniti.
Ah, sige po. Sandali lang po, ah, bababa lang ako.
Ah, sige, sige po, sir. Salamat. So, yun. Pababa na daw si sir. Block one seven nine Lato. Block one seven nine Lato. So, hintayin natin. Ah, dito tayo ngayon sa may ano na, Morning Glory. Corner Dama Dinoche, Pembo, Makati. So, yan is interest na natin. Sana hindi masira. Ah. Ay. Ayun, ito na. Good evening, Sir Rod. Ah, ah sir, eh,
Nakuha namin kanina.
eh, ikaw.
Nakakuha na yan, oh.
Sir, pwede pakikuha, sir. Ibuka ko lang. Pakitingnan, sir, kung okay ba, sir.
Okay lang. Pwede ko patingin
Lagyan ko ng kalang. Oh, lagyan mo dyan. Check natin. Sira.
Hindi, okay lang.
Ha? Hindi siya nagiba, sir.
Hindi, musus lang.
Musus lang siya. Pastila na musus talaga. Taga, dandahan <laughs> talaga yung takip. <laughs> Kinalangan ko pa, oh.
Okay lang.
Uh, kuan, one ninety-four.
Magkano one nine?
Ah, uh, ay, salamat, sir.
Malambot pala to.
Oo, malambot nga lang, malambot nga daw talaga sabi nung ano.
Sa forte nga. Sabi ng guard.
Oo, sabi ko patay na. Eh, kaga, gagaling ko lang sa naban yung
Pero pag ano talaga, bawal talagang i-motor yun.
oh, bawal kasi sa motor yan.
Bawal talaga.
Yun ang ano ng ano.
Ay, sabi ko kanina, wala namang ako magdadala eh.
Oh.
Pero bawal talaga yun.
Oh, ba.
Ano ko lang kanina na dahil okay na.
Sir. Oh. Mm-mm. Oh, sir, medyo na sira ng konti.
Alam mo na.
<laughs> Pero di, buti na lang, di siya naiwasak talaga.
Sige, sige.
Nung sa akin nung nakaraan, talagang na ano eh. Nausog lang siya.
Oo.
Oo.
Pero okay naman, hindi naman.
Baka doon yan.
Talagang hindi advisable siya sa ano.
Oo, sa motor.
Sa motor.
Kailangan pang ano daw talaga.
Ay, pa, sabi ko nga eh, hindi kasi.
Ah.
Kaya pinilit ko din.
Opo, oh.
Delivery ko rin.
Sige sir, salamat ha. Thank you, thank you.